One, two, three, come on!
Hi everyone! Good afternoon! So syempre nandito tayo ngayon sa Asia Tech kung saan kasama ko si Dario. Hello, hello! Beautiful people, kamusta ka?
Hello po.
Ayun, so syempre kasama ko siya kagabi sa Miss Grand na talaga naman ang grande-grande. Ano masasabi mo sa Miss Grand?
Maganda po siya. Talaga makikita mo yung live show, makikita niyo rin po yung talagang napaka-grand, napaka-grand. Talagang ginastosan ni Mr. Nawat. Talagang niluto niya ito ng pagkaganda-ganda.
Saka hindi lang yun, syempre yung sa mga staff, kamusta sila para sa'yo?
Yung mga staff ng Miss Grand, mababait talaga sila. Talagang pinapakita talaga po nila na sila ay taga rito sa Land of the Smiles, Bangkok, Thailand.
Ayun, so syempre sobrang alaga. Saka yung pa-water, pa-food, grabe, ang bongga. Anyway, so ayun nga, syempre pag-uusapan natin ngayon is about Miss Grand. So syempre nasaksihan mo ang mga girls na talagang rumarampa, kumakabog. Pero ito, masasabi mo sa mga girls at sino ang nag-shine para sa'yo? Chika mo naman.
Para sa akin po, ang number one po, para sa akin lang po ito ha, wag po magagalit, walang bashing. Siyempre, our very own Miss Grand Philippines, talagang pinapakita niya na isa siyang reyna at nanggaling po kasi siya sa Binibining Pilipinas 2022. At siyempre, andyan din po si Spain, magkaganda-ganda ni Spain, reynang-reyna po siya. Andyan din po si Miss Peru, talagang isa siyang reyna ng Reyna Hispanoamericana. At siyempre, nandyan din po si Brazil, na isa ring supermodel ang look. At siyempre, ang ating pinakahuli ay si Miss Dominican Republic na mukhang Barbie doll.
Ayun. So ako naman, na-amaze talaga ako kay Philippines. In fairness sa kanya, the way kung paano talaga siya mag-execute sa entablado, talagang winner na winner. And then, ayun, gusto ko rin syempre si Peru, Brazil, and then, of course, sa mga Latina, grabe yung mga Latinas, no?
Opo.
Pero ayaw din magpakabog syempre ng mga Asia. Pero ikaw, anong masasabi mo sa galawan ni Myanmar, ni Indonesia, ni sino ba to? Ni Thailand. So, ano masasabi mo sa kanila? Tingin mo, kaya ba nila pumasok ngayong taon na to talaga sa top 5 ng Miss Grand?
Kung personally po, hindi po para sa akin.
Ay, bakit?
Kasi unang-una, yung quality ng ganda nila sa standard ng Miss Grand, hindi ganun ka pasok, oo.
Bongga.
Kasi si Myanmar maliit, tapos bata pa siya, tapos mukha siyang drama queen. Si Thailand naman eh, mukhang Sexy star ang datingan niya. Si Indonesia, hindi naman, parang wala naman, walang masyadong exciting sa kanya. Maganda lang siguro yung damit, pero siya sa persona, eh, normal, common people, kumbaga.
Ayun, ako para sa akin, ano, syempre lumalaban din sila. Pero ito marami nagsasabi, si Myanmar daw, ginaya daw ang atake ni Catriona Gray. Masasabi mo?
Yung gown ko siguro may hawig, pero syempre ang ating Catriona Gray, ang Binibining Pilipinas 2018, Binibining Pilipinas Universe, ay nag-iisa po siya. Hindi po siya pwedeng gayahin nino man kasi bawat tao ay meron siyang unique na quality. Kung gayahin man po niya, hindi pa rin niya makokopya ng buong buo si Catriona kasi unang sa lahat, hindi siya Pilipina. At the same time, wala siya doon sa kalingkingan ni Catriona.
Ako naman, masasabi ko naman, bakit ganun ang naisip kagad? Hindi ba pwedeng, kasi yung kay Catriona is a lava gown. Tapos yung sa kanya naman, hindi naman lava gown. It's look like pasabog na gown na parang similarity lang. Pero hindi ko naman naisip na parang, ala, nag-ala Catriona Gray siya. I don't think so. Pero, in fairness naman sa Myanmar, lumalaban din talaga sila. At pagdating naman kay Indonesia, ano masasabi mo? Parang, ano, sabi nga ni Ivan, ano daw, pag nanalo daw ang Indonesia, Mr. Nawat, pag nanalo ang Indonesia, sa Indonesia gagawin ang Miss Grand.
Eh, para sa akin, eh, naka Mr. Nawat na yun. Pero sa tingin ko bilang taga-Masid, hindi masyadong maganda yung mga ganong pananalita kasi ang implikasyon po nun ay parang binibili mo ang isang bayan. So dapat maging fair kung sino talaga yung karapat-dapat na grand.
Kumbaga parang hindi mo naman kailangan i-promise sa harap ng ano na, oy, pag pinanalo mo yung ano, ako parang feeling ko hindi naman niya mabibili ng ganun-ganon lang si Mr. Nawat. I mean, hindi kakagat si Mr. Nawat doon kasi lalo na ngayon hindi naman ganun kabongga din talaga yung ano, maraming magaganda, maraming magagaling na pwedeng manalo talaga dito. Isa na syempre dyan si Miss Philippines. Pero eto nga, speaking of Miss Philippines, sabi nila isang malaking tinik daw si India kay Philippines. Ikaw, thought mo dyan?
Sa nakita ko po at sa nasaksihan ko, kung performance ang pag-uusapan, eh, milya-milya ho ang layo ni Philippines. Kung titignan mo si at yung atake talaga ng Grand, ay talaga si Philippines masabi yung pinaka-grandest ng gabing yon. Si India, ang datingan po niya isa siyang ano, classic na Miss Universe yung galawan ho niya. Kung ganda, maganda naman. Pero yung execution niya kasi Nababagay siya sa Miss Universe o Miss World o Miss International.
Maganda kung maganda, pero syempre yung performance naman niya, weak naman siya sa swimsuit, di ba?
Opo, ako sumasang-ayon po sa inyong sinabi.
Ayun, napakagalang mo naman. Kung makapo ka naman, Diyos ko Lord. Charot, so yun. So pero ako para sa akin, syempre iba pa rin yung atake, syempre talaga ni Miss Philippines. Sabi ko nga sa lahat ng Asia, I think Philippines is the one of the strongest. So yun. And then, I think isa sa mga matindi din na kalaban dito ay si France. Ano naman masasabi mo? Nag-wig si France tapos biglang tinanggal, ang bongga ba?
Para sa akin si France, very vogue ang datingan niya kasi talagang pinapakita niya yung statuesque niya, isa siyang supermodel na pwedeng maging beauty queen, na maging talagang number one, very grand.
<laughs> Natatawa talaga ako doon sa number one, very grand. And then, ako naman masasabi ko, in fairness, no, pag may hair siya, maganda pa din siya, no? Tapos pag wala siyang hair, maganda pa din siya. Pero, tignan natin. But, ayun, katulad nga, siya ang nanalong best in performance. Agree ka doon?
Ako agree naman ako doon kasi pinakita naman niya yung ano, different vibes niya na very grand because grand is number one.
Na very grand. <laughs> Ayun. So, ako naman, ano, parang, sige, tignan natin. Pero syempre, I love Miss Philippines and then dapat kay Philippines yon.
Oo naman, love natin si Philippines.
Eto, anong masasabi mo? Sinabi nila gown daw ni Philippines, hindi daw kanong kagabo.
Para sa akin maganda yung gown na kasi nakita ko siya na malapitan. Talagang kita mo yung pagkagaling ng artistry ng mga Pilipino designer at binigyan talaga niya ng hustisya yung pagdadala. Talagang pinakita ni CJ yung talagang caliber ng isang Miss Grand Philippines na yun ang mayroon lang nun yung mga taga Binibining Pilipinas. At tandaan natin si CJ ay alumna ng Binibining Pilipinas noong 2022.
Ano naman kinalaman ko doon? Ako naman, parang pagdating sa gown, wala akong masabi. In fairness naman kay Ryan Unson, kung saan siya ang nag-design ng gown ni CJ. Nakita ko yung gown in person, talagang masasabi natin ang bongga.
Maganda, maganda.
At talagang wala akong masabi talaga. Oh, eto, ano naman masasabi mo, Miss Colombia?
Hindi siya masyadong tumatak kasi hindi ko masyadong matandaan sa isip ko eh.
Yung si Leo Almodal yung nag-ano.
Hindi ko masyado po matandaan, pasensya na po.
Sabi mo kagabi, ang ganda-ganda.
Maganda siya pero mas gusto ko kasi si Dominican Republic, ulitin ko po, Dominican Republic, si Miss Brazil na naka-pants, tapos syempre si Peru na naka-ano ng rice.
Ay.
Ang ganda-ganda po niya talaga.
<laughs> Ayun. So ako para sa akin, it's depend. Eto, tingin mo, pwedeng mag-last two standing.
Mag last two standing, ilalagay ko si Philippines, tapos yung mga pwedeng tumapat sa kanya si Si France?
Pero tingin mo, Philippines papasok sa top 5?
Pasok siya.
100%.
Sa tingin ko kasi nakikita mo naman sa organization, mahal siya ng organization, lahat ng pinapagawa sa kanya ng organization, ginagawa naman niya, naitatawid niya ito ng napakahusay sa abot ng kanyang makakaya at ng kanyang abilidad na hindi niya pinapahiya ang tatak Miss Grand dahil ang Miss Grand is number 1.
<laughs> Sino ang top 5 mo?
Ang top 5 ko ulit, syempre, Pilipinas, Brazil, Dominican Republic, Peru, at si sandali, at si Spain. Pang-anim ko si France.
Ay. <laughs> Kanina pwede mag last two standing. Anyway, so tingnan natin kung uugma ang kanyang top 5. Ang top 5 mo ulit, sino?
Ulitin ko po ha, Philippines, Peru, Spain, Dominican Republic, Brazil. And of course, number 6 ko, substitute si France.
Ayun. Eh, kamusta naman sa India?
Si India kasi mahina ang performance ko. Maganda pero mahina yung performance eh. Kasi kung ako si Mr.
Okay.
Depende kay Mr. Nawat, pero kung hinahanap ni Mr. One ang performer, mahina talaga si India.
Malalaman natin yan. So, yun guys. So, maraming salamat sa iyo, Dario.
Maraming salamat po sa mapagpalang hapon po sa kanila.
Aha. Ayun, ang taray. So, yun guys, narinig natin yung opinion ni Dario about sa Miss Grand International kasi kumakain pa siya. So, yun. So, ako ang masasabi ko, Grand is very grand. Number 1. Ayun yung sabi niya. So, yun. So, syempre, suporta tayo kay CJ Opiaza. Ako para sa akin, malalaman natin yan. So, yun guys, thank you so much. Have a nice day. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.